Magandang gabi mga kakalye. Meron pala tayong bubuuin na yun na noong nakaraan kong pinakita sa inyo na nagre-repair tayo ng pang Rider 150, ikakabit na natin ngayon. Siyan, gabi natin yung ginawa kasi inuwi ko sa bahay yan. So ito na, nagbabaklas na po ako ng headlight. Ipapakita ko sa inyo kung anong gagamitin natin sa pagre-repair. Tayo po ay magre-repair ng headlight ng Rider 150 FI. Kasi nga, napundi yung una. Eh, mahal yung headlight kaya sinabi ko sa customer na repairin na lang natin. So, ito na. Pinapakita ko na sa inyo kung paano repairin. Actually pala, galing to sa tropa natin na nagkabit sila ng domino switch. Tapos, hindi nila nalagyan ng relay. So, yan ang gagamitin natin. Yung Osram, dyan tayo kukuha ng bulb sa Osram. Yan ang ginagamit ko pag nagre-repair ako. Pwede rin yung ganyan. Kaya lang, dapat maingat kayo sa pagtatanggal ng mga board na yan dahil gagamitin din natin yung board na yan. So, titingnan pa natin yan kung pwede. Pag hindi pwede, gagamit tayo ng isang klase ng Osram. Yung may high and low rin. Ito may high and low rin to, kaya lang yung board nito nakadikit na masyado. Hindi na natin matatanggal yung lights na. Eh parang ang laki pagka nilagay natin dito sa board ng headlight ng Rider 150. So, yan kasi mga yan, pag nalagyan mo ng naerekta mo yan, hindi mo nalagyan ng relay, pwedeng mapundi yung resistor niya mga yan. Kaya, re-repairin na lang natin. So, ganyan ako mag-repair. Nilalagyan ko siya ng bulb ng galing sa Osram. Kasama na rin yung board ng Osram para yun na yung magsisilbing ano niya. Yun na yung magsisilbing board niya. Hindi na yung ano na yun. Hindi na yung board ng rider. So, mga kalye, panoorin nyo na lang kung paano natin repairin.
Ganyan po ako mag-repair. Kasi meron po tayong ano diyan, plano na nakaseparate yung low beam, nakaseparate yung high beam. Kaya para pagka alin ang nakapatay doon, yun ang magpapasing pagka pinasing natin. Ganun po ako mag ano. Kaya kung gusto nyo po yung ganong setup na pagpaparepair just in case na pundihan kayo, eh kontakin nyo lang po ako sa page na yan. Medyo nahihirapan tayo magtanggal dyan kasi nga mahirap talaga tanggalin yan. Minsan pagka hindi ko siya matanggal, hindi ko siya mabunot, pinupunit ko na yung ulo nung valve ng Osram. Yan, di ba? Kaya ingat-ingat kayo kasi matulis yan, baka masugatan kayo. Tapos puputulin natin yung ano na yan, oh. Yung dalawang piraso na yan kasi dyan natin ihinang yung wire. Paghihiwalayin natin yung board niyan saka yung valve. Yan. Ganyan. Ganyan ko ginagawa yung ano, yung pag sisira <laughs> ng valve ng Osram. Yan. Pero make sure nyo na ano ha, ingatan nyo yung madama yung board kasi yun ang gagamitin natin pinaka-board nung ano, nung headlight niya. Hindi na tayo kukuha doon sa board nung galing sa headlight nung Rider 150 Fi. Yan ang pinaka-board niya gagamitin natin. Yung dalawa na yan, makikita nyo naman dyan eh. Plus minus, makikita nyo naman dyan sa kayong ground. Doon kayo, kung nasa nakapwesto yung ground, doon nyo rin ikakapit yung sa ground. Kung saan nyo nakapwesto yung high beam, may naka sulat naman dyan na low beam and high beam, doon nyo rin ipupwesto. Kaya napakadali lang kung kayo magdi-DIY o kaya gusto nyong matuto. Napakadali lang. O kaya kung tawag kayo sa akin, video call nyo ako, turuan ko kayo. Yan. Yan, para matanggal natin yan, hinangin din natin kasi mayroong mga ano yan eh. Mayroong mga nakahinang yan na hindi mababaklas yung valve dyan sa ano, sa mismong holder niya na yan. Hindi nyo matabaklas yan hanggat hindi nyo hininang at baklasin. Yan, tingnan nyo na lang po maigi kung ano ginagawa ko. Tapos papakita ko rin po sa inyo kung ano naging itsura ng headlight na na-repair natin. So, dyan nga pala mga kakalye, ikakabit na natin yung headlight natin na ni-repair. Baklasin ko muna tong ano, yung headlight niyang napundi at napapalitan na natin yung ano, yung ni-repair natin. Mamaya papakita ko na lang sa inyo kung ano naging hitsura nung ni-repair natin na headlight ng Rider FI. So, baklasin ko muna to.
Ito yung dati na pangalawang beses na napunde. So, palitan na natin nung nirepair natin. Pala yung may-ari nung ano, nung unit na yan. Yan yung nakaitim. At ito namang isang naka-blue eh, ito yung tropa ko. Yan. Kung may napapansin kayo dyan na may tinitingnan ako, yan yung pinaka ginawa kong ano, sketch. Kung saan nakapwesto yung ground, saan nakapwesto yung low beam, saan nakapwesto yung high beam. Siyempre, di ba, tayo na ang may gawa niyan. Eh, hindi na yan, pag sinaksak natin doon sa socket, hindi na katulad niyan dati. Yan yung headlight na nirepair natin. O, hindi na yan doon nakapwesto sa dati kasi may nagsarili naman na tayo dyan ng linya. At yan eh, hindi na stator drive, battery drive na yan. Pero lalagyan pa rin naman natin ng mga diode dyan sa mga passing. Parang nawawala yata akong tornilyo ah. Hindi pa yata mabubuo ah. <laughs> Nasaan na kaya yun? Hindi pa yata mabubuo. <laughs> Buti, may nakapansin. Nakita na itong tropa natin kung nasaan. Yan, binubuo ko na siya dyan para isalpak na. Papatulong na rin ako dito sa tropa. Pabaklas na rin ako nung ano, nung domino. Kasi magkakabit din tayo ng domino. Babaguhin natin yung domino niya kasi yung domino niya eh, wala na rin naman headlight. Ay, wala na rin naman ano, signal light. Hindi na nagana. Baguhin na natin para tayo na rin yung mag-install. Alam na natin yung linya. Yan, umpisahan na natin wiringan. Pinabaklas naman na natin sa tropa natin yung ano, dati niyang domino switch. So at least kabisado natin na tayo ang gagawa eh. Yan, patulong na rin ako dyan sa ano ko para hindi tayo matagal sa tropa ko. Mamaya pakita ko na lang sa inyo kung ano ang naging itsura nung ano natin, repair natin. O hindi lang naman yan, mga siguro tatlong beses ko na ginawa yan. Ngayon lang, ngayon ko binlog dahil para at least kahit papaano makatulong sa iba or magkaroon ng idea na tayo nagre-repair tayo niyan. Dito sa shop natin, nagre-repair tayo niyang headlight na nakaboard. Kahit anong FI, basta nakaboard, nagre-repair tayo niyan. I-repair natin yan. Pero hindi pa pwedeng maging katulad dun sa stock. Gagawa na tayo ng sarili nating ano, linya at i-organize na natin ang sarili natin. Tayo ang may gawa.
Kaya nga pinapaliwanag ko sa inyo kung anong klaseng headlight ang pinagkuhanan natin yan. Para at least alam nyo kung ano yung ginamit. O kung ano naman ang maging problema dun sa aking mga ginagawang ganyan, eh may warranty naman yan, bibigyan ko ng warranty. Yan, nagpatulong na ako sa aking kaibigan. Sabi ko, i-organize na yung wiring. At tapos ko na nalinyahan, pinalalagyan ko na lang ng mga electrical tape para kahit papano luminis-linis naman at napakasukal kanina. Kala mo pansit. Luminis-linis naman yung hitsura. Ayan. Sana mo, nakasimangot na yata, mukhang labog sa loob niya. Marunong pala tumawa. Kala ko yung simangot. So yan, antayin nyo na lang po yung ano, yung resulta ng ginawa natin. Oo nga pala, ginagamit yung Osram kasi binubukod ko yung low beam saka high beam niyan para yung passing kung alin yung nakapatay, kung nakapatay yung high beam, eh yung high beam ang magpapasing. Pag nakapatay yung low beam, yung low beam ang magpapasing. So yan mga kakalye, nagtitestingin na natin yan, pinakakabit ko na. Ayan ang itsura. O, diba? Tingnan nyo na lang po. Ayan, naka high beam yan. Ayan, gumagana ang hazard. Ayan, high beam, low beam. Ayan. O, passing. Kung alin ang nakapatay, yun ang nagpa-passing. Yan, ganyan ang itsura. Sa gusto mo magpagawa, ganyan lang ang magiging itsura. O. Yan na, naka-hazard. Signal light, nagana. Hazard, nagana. O. Yan, yung domino switch na bago natin ikinabit. O. Yan, di ba? Ganyan ang magiging itsura. So, mamaya, papakita ko sa inyo, andito sa akin uli yung ano niyan, yung nakundi na stock niya. Yan, sabi ko sa tropa ko, i-organize ng maigi yung wire. Yan, para walang ano, nakakalat. O, di ba? Naka-hazard. O. O.